Birthday ko po ngayon, Sob.
Why? Dahil birthday mo, Jaden, at good mood na good mood ako ngayon, Jaden. Napakaswerte mo, good mood ako. Anong gusto mong regalo?
Ito, Sob. Dito, Sob, oh. Ito, yung malaki, Sob.
Asan? Ito yung, yung Titanic ko! So sabi guys, nag-stock na daw ng egg. So bibili agad tayo ng egg. Bago pa maubos tong mga egg na to. I want to show me the egg shop. Bibili tayo ng egg, guys. Ano kaya ang laman ng mga egg na to? Ayun o, bag, bag egg!
Hi, Sob.
Oh my gosh! Sino yun? Parang may nagsalita. Sino yun? Hello?
Hi po, Sob.
Uy! Sino ka, boy?
Si Jaden po, Sob.
Anong kailangan mo, boy? Wait lang, boy, ha? Kasi bumibili ako, boy, ng mga ano dito. Yun, mm, mga seeds. Sino ka? Asan ka? Asan ka? Ah, ito.
Ito ako, Sob. Ito ako, Sob.
Hello, Jaden. Sensya ka na, medyo busy-busy kasi ako. Gusto ko kasi mag-hatch ng mga egg at magpalaki ng garden. Ah? Anyway, saan mo ako napanood, boy?
Yun.
Sino ka, boy? Di kita kilala, boy?
Si Jaden po, Sob. Napapanood po kita lagi sa YouTube tsaka sa Facebook, Sob.
Ah, okay. So, isa kang supporter, tama?
Opo, Sob.
Ah.
Naalala ko pa nun, Sob. Tinatalo mo sila Ghost Wrecker, tas yung kala A J.
Ah, oo, yung sa mga M L, tsaka yung Ligo Serye.
Opo, Sob. Favorite ko yung ano mo, Sob, eh. Evolution mo, Sob, eh.
Oy, thank you, thank you, thank you, thank you. Bakit ka pumasok sa server natin, boy? Ano mapaglilingkod ko sa'yo?
Birthday, birthday ko po ngayon, Sob.
Woy! Dahil birthday mo, alam ko ang nasa puso mo. Manghingi ka ng regalo, tama ba?
Opo, Sob.
Aray, ang kapal ng mukha, boy! <laughs> De, joke lang. Siyempre, pag birthday, dapat re-regaluhan. Bakit? To celebrate another year. At dahil dyan, happy, happy, happy birthday sa'yo. Ngayon, dahil birthday mo, Jaden, at good mood na good mood ako ngayon, Jaden. Napakaswerte mo, good mood ako. Anong gusto mong regalo?
Mega Kitsune po, Sob.
Aray ko, ang kapal talaga ng mukha. Kitsune pa. <laughs> Sige, de, joke lang. Dahil gusto mo. Uy, ano yun, boy? Tugs, tugs, tugs. Napapasayaw ako, Jaden. Birthday mo na birthday mo.
Galing ah.
Pati si Jandel, boy, nagsiselebrate na sa'yo.
Birthday na po.
O, di ba? Sayaw ka muna, sayaw ka muna. Yeah, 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 yeah.
Sob, ano, Sob?
Let's go! Jaden, Jaden, dahil gusto mo ng Mega Kitsune, bibigyan kita ng Mega Kitsune! Bang! Happy birthday, Jaden!
Naku po, ayoko po niyan, Sob. Ito, Sob, yung malaki, Sob.
Ano?
Itong malaki, Sob.
Malaki to, uy. Halika dito. Tignan mo to. Tignan mo. Halika. Halika dito. Halika dito.
Ako, maliit.
Ugs, tugs, tugs.
Maliit.
Pati Mega Kitsune boy, oh. Sumasayaw na, oh.
<laughs> Galing ah.
Maliit yan, Sob.
Ey, ey.
Ito. Yung malaki, Sob. Yung malaki.
Ano, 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 ano?
Yung malaki, yung malaki.
Malaki yan, oh. Kaya nga mega, eh. Mega, ayan. Malaki yan, oh.
Ito, Sob. Dito, Sob, oh. Ito, yung malaki, Sob.
Asan? Asan? Ito yung, yung Titanic ko!
Yes, Sob. So, ganyan kasi number, number one fan mo, Sob.
Ano? Wait lang, wait lang. Ang lakas ng sound. Ano, ano sabi mo? Ano sabi mo?
Ito, Sob, oh, yung malaki.
Yung Titanic ko, na Kitsune.
Opo, Sob.
Wag naman. Kung naman, wag naman yan, tol. Ang ma- boy, ang mahal niyan. twenty-five thousand bili ko dyan. twenty-five thousand bili ko dyan. Wag yan, wag yan. Oh.
Number one fan mo po, Sob, eh.
Aray ko naman.
Ito, Sob, yung malaki, Sob.
Saka na yan, pag nag two million followers na ako, saka ko yan ipamimigay. Pero sa ngayon, ito muna. Oh.
Wala, Sob. Ang pangit-pangit. Ang liit-liit niyan, Sob.
Oh, dalawa. Oh, oh sige. Isang Mega Kitsune plus isang Golden Meerkat. Oh.
Pangit pa rin yan, Sob. Mas maganda pag yung mas malaki.
Oh, plus is Oh, plus isa pang Rainbow Peacock. Tatlo na.
Yo.
Dahil birth... Usang.
Ito malaki talaga, Sob.
Ang...
Malaki.
Boy, ang hirap mo naman pasayahin, boy. Birthday na birthday mo, tas ang sama ng ugali mo, di ba?
Wala ka, Sob. Scammer ka pala, Sob.
Aray ko! Paano ako naging scammer, boy? Ako na ngayon nagmamagandang loob. Ako na nga magbibigay sa'yo. Ako pa scammer, no?
Wow naman!
Ano, Sob, oh, yung malaki, Sob?
Hindi nga pwede yan. Ang tigas naman ng papa mo. Ang kulit, ilang beses ka ba inire? Ilan ba puyo mo sa mata? Hindi nga pwede yan.
Number one fan mo ako, Sob.
Ayun lang.
Tapos ay ibibigay mo sa akin, Sob, mega kitsune na maliit.
Gusto mo malaki? O ito, Mega Raptor. Baka choosy ka pa, Mega Raptor na yan.
Hindi naman kitsune yan, eh.
Yun lang, manghingi ka ng pambili sa papa mo. Sige, o bahala ka.
Scammer ka.
Eh, ano in-scam kita? Saan kita in-scam? Di nga kita hiningian eh. Tatawagin mo ko scammer, di nga kita hiningian. Hindi nga kita kilala, tas binibigyan kita. Hindi ba ang bait-bait ko nun?
Tatawanan ko lahat ng video mo.
Aray ko, naging basher ko pa bigla, boy.
Tapos i-unfollow na kita, Sob. Babash, babash na kita.
Ay, ang hirap sa inyo, mga kabataan, pag hindi nyo, di nyo nakukuha yung gusto nyo, nagagalit kayo eh, no? No?
Ito, solid number one fan mo ako, Sob.
Di nga pwede yan. Ang kulit mo, ang kulit naman na itong batang to. Hindi nga pwede. Binibigyan ka na nga eh.
Ibibigay mo sa akin napakaliit na mega kitsune.
Alam mo, ganito gagawin mo. Ibablock na lang kita. Paalam!
Sige, block mo ako.
Oo, no. Tatanggapin mo, ibablock kita.
Hindi ko tatanggapin yan. Ang pangit-pangit yan.
O bahala. O bahala ka. Mabilis ako kausap. Paalam. Okay guys, binlock na natin dahil makulit siya. Birthday na, choosy pa. Aray ko!